Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, ayan, syempre po, busy-busy na tayong lahat. Busy-busy sa paghahanda para sa Pasko. Lalong-lalo na sa pag-iisip, pagpipili, at pamimili ng mga regalo. Syempre, it's the season of giving. Yan naman talaga ang tunay na kahulugan ng Pasko, giving. Pero ano nga ba ang pinakamagandang regalo para sa mga mahal natin sa buhay? What is the perfect gift for them? Heto po, sa Estados Unidos, nauuso ngayon ang tinatawag na alternative gifts, mga alternatibong regalo. At ito raw ay mas makahulugan dahil ito'y mas makatao. Una, merong gift of belonging. Ang ireregalo mo raw ay membership para sa isang grupo o samahan. Halimbawa, imbitahan mo ang isang tao sa Facebook o kaya'y sa Friendster. Di ba makahulugan yon? Pangalawa, meron ding gift of necessities to the needy. Ginagawa na naman po natin ito. Yung pagreregalo sa mga nangangailangan, sa mga dukha. Pangatlo, the gift of opportunity. Imbes na pagkain, laruan, damit, maaari ring ang iregalo mo ay tulong para magkaroon ng kabuhayan o hanap buhay ang iba. Lalo na po ngayon na mahirap ang ekonomiya. Ayan po, ilang ideya para sa inyong mga regalo. Medyo mas mahirap, subalit mas ayon sa diwa ng Pasko, kung saan ang pinakadakilang regalong natanggap natin mula sa Diyos ay ang kanyang sarili mismo. The gift is the giver himself. Amen.